Hi Brilliants! Happy New Year! And finally, nakapag-TikTok na ulit ako and ang dami kasi talagang nangyari. So, for today's video ay ipapakita ko ulit kung paano kami mag-prep at magkakaroon na rin ako ng konting story time. So, the reason why kung bakit ngayon lang po ako nakapag-video ay dahil nagkaroon ako ng surgery, tinanggalan po ako ng matres at the age of 26. Today is January 22 and sobrang, alam niyo yun, patatapos na naman ang January at mag-February na agad, ang bilis ng panahon. So actually, ang daming magaganap and bago ko sabihin yung mga magaganap na yon, ay grabe, tignan niyo naman yung skin ko. Ang sarap niyang i-flex. At talaga namang nung shinare ko ang aking before ay hindi sila makapaniwala na, "Miss Glenda, paano ka naging ganyan nakakinis?" So para ma-maintain ko yung glow, eto yan, nilagyan ako ni Angel ng Advanced Moisture Booster Gel Cream. So eto siya, ang ganda din ng packaging at hindi siya mawawala before ako mag-makeup. Kailangan nape-prep tayo ng bonggang-bongga. So ganyan po siya kapag na-blend na po natin sa ating skin. So next, gagamit naman ako ng Brilliant Skin Sunscreen. Ayan, makikita ninyo na talagang kapag ito yung ginamit mo, glow effect ang ibibigay sa inyo. So magkakaroon kami guys ng Project Kinis kung saan pwede kang manalo ng 1 million pesos. Yun po ang para sa ating grand winner at para naman sa ating first place, second place. Ang laki din talaga ng mga papremyo. Kaya guys naman, tune in na kayo dahil bonggang-bongga ang mga gagawin ni Brilliant ngayong 2024. So kung makikita nyo, ang dami niyang nilagay. Pero tignan nyo guys yung effect after niyang matapos i-blend. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang ganda ng sunscreen ng Brilliant Skin Essentials. Look at the effect. So magsisimula na kaming mag-makeup at aayusin ko ang aking hair tapos i-continue ko ang aking story time. So ayun, habang nasa biyahe tayo ay back to the story time. So ito na yung aking finished look pero wala pa tayong contact lens. So nagkaroon ako ng adenomyosis in which nagkakaroon ako ng excessive bleeding every time na magkakaroon ako ng period. So dun pala nanggagaling yung pagiging anemic ko, pagbaba ng hemoglobin. So every time na may period, as in problema ko talaga yon. And just 2 months ago, medyo masyado na siyang malala. I mean, palala na siya ng palala to the point na hindi na siya kayang i-control ng pads. Kasi di ba usually tayong mga girls, kapag nakapads tayo, okay lang naman kasi kahit mapuno natin yung pads. That's parang sa akin kasi naging normal na yon. Pero sa akin talaga kahit nakapads ka, as in, Heavy talaga yung flow niya hanggang tumutulo na siya na hindi ko siya nakokontrol. Tapos, binigyan naman ako ng option ng OB ko. So, last month, December, naraspa ako. Tapos, binigyan na niya ako ng option na maggagamot kami, mag-hormonal pill. Kaya lang, ang problema doon, tataba ako. Pero syempre, ayoko ng ganon. Then, this month, January 10, doon na nagkaroon ulit ako ng period. As in, ang lala niya na and masakit na talaga siya. Tapos, I discovered na nagkaroon din ako ng polyp. So, kailangan niya na talagang tanggalin. Sad kasi sabi ko nga 26 and hindi na talaga ako pwedeng magbuntis and palala lang siya ng palala. So, might as well, tanggalin na lang siya. And nasalinan ako ng two bags ng dugo na ayoko talagang mangyari pero for my safety. So, right now, okay na okay naman na ako and ito yung first na nag-ayos ulit ako and magtatrabaho kaya medyo masipag mag-content. So, alam ko na kulang yung story time ko, hindi ko rin napakita yung mga photos. So, comment down below kung ano yung mga gusto nyo na bigyan natin ng details.